Hello guys! Ayan, at magandang araw sa inyo. At ito nga guys, mag-update na naman tayo ng ating mga paninda ngayon sa ating rolling. Ayan, kasi medyo lumalaki din yung ating puhunan at mayroong mga item na nagtataas at mayroon namang item na medyo bumaba kahit sampung piso. At ito nga guys, ah, masasabi ko nga ngayon na medyo mas napaparami yung benta natin sa isang araw ng itlog kahit nagtataas na ngayon yung presyo niya. At ito guys, uh, i-update ko kayo mamaya kung magkakano na ba yung mga bentahan natin at kung magkakano na ba yung mga presyohan natin ngayon sa ating mga paninda. At i-update ko na rin kayo kung lumaki ba yung laman ng ating rolling o yung ating puhunan sa rolling. Kasi ngayon guys ay nag-save na naman tayo ng two thousand five hundred pesos noong nakaraang linggo para sa ating ipon yan guys. Kaya tayo nagsisave para meron din tayong pambayad ng sasakyan guys. Yan yung diskarte natin kung paano tayo nakakapag-ipon at nakakapagbayad ng ating sasakyan. two five siya sa isang linggo guys. Ayan, at mag-update tayo ngayon kasi maglilinis na naman tayo ng ating sasakyan at magbibilang tayo ngayon ng ating mga paninda para malaman natin kung gaano nakalaki yung ating rolling guys. Ayan, kasi ito nga guys ngayon, oh, tignan natin yung ating mga paninda na sobrang, ayan, kalat na naman ng ating sasakyan. Kaya ito, samahan nyo muna ako maglinis guys at para maayos natin ito.
At ito nga guys, uh, magbibilang na na tayo ng ating mga paninda kasi ito yung pagkakataon na i-inventoryhin na naman natin kung magkakano ba yung laman ng ating rolling uh, ngayong linggong ito. Ayan. At nakabenta na nga tayo ito guys nung Sabado. Yung ating panindang itlog guys ay medyo tumaas na naman ng presyo. Halos nasa thirty-six pesos din yung itinaas. Kaya naman guys, ang bentahan na natin sa ating large ay two hundred forty-five at two hundred thirty-five naman sa medium guys. At ito nga guys, sisimulan na natin ang ating pagbibilang. Ayan. At sa large guys ay meron na tayong twelve, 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 thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one and a half. Yun yung laman ng ating large, forty-one and a half. Times two hundred forty-five. Ayan. At ang ating asukal na wash ay... At ito nga guys, uh, katatapos lang natin mag-ayos ng ating mga paninda guys. At katatapos din natin magbilang ng ating mga paninda. Ayan. At kukumpyutin na lang natin itong ating mga paninda guys. Ayan. At naikarga na rin natin. Ayan. Buti na lang at natapos na tayo magkarga ng ating mga paninda. Kasi umulan na naman. Ayan. Umalakas na naman yung ulan dito sa ating lugar. At buti na lang ay natapos na natin maihakot lahat ng ating mga paninda at tapos na na tayong magbilang. Kaya ngayon ang gagawin na lang natin ay kukumpyutin na lang natin itong ating nabilang guys kung ilan na ba yung laman ng ating rolling. Ayan guys, at ito nga yung ating naayos na paninda guys. Ayan. At ayan nga guys, katatapos lang natin magbilang ng ating rolling at umabot na naman tayo sa thirty-one thousand two hundred forty-seven pesos. Ayan, at ngayong linggo guys ay mangungulekta na naman tayo ng two thousand five hundred pesos para sa ating sasakyan at mangungulekta pa rin tayo ng one thousand pesos para sa ating savings naman guys. Ayan, kasi yung last natin guys ay twenty-five thousand noong nakaraang linggo. Nakakuha na tayo lahat ng expenses natin. At ayun nga guys, lahat ng isang linggo na yun guys ay ibinawas natin yung ating expenses pati na rin yung savings natin. Ayan guys. At ngayon nga guys ay naka thirty-one thousand na naman tayo doon sa ating binibilang guys. Ayan. Ito kasi yung ating ginagawa para ma-monitor natin yung ating pagro-rolling. At ito nga siya guys. Oh. Nasa thirty-one thousand lahat ng ating uh, laman ng ating rolling ngayon guys. At bukas na naman kasi ay makakabili na naman tayo ng another paninda natin. Kaya mapapalaki pa natin yan ng husto guys. Ayan. Kailangan talaga nating i-monitor para lumaki ng lumaki yung ating laman ng rolling guys. Ayan guys, maraming salamat.